hello Philippines and the hello world <laughs> Magandang magandang araw po sa ating lahat. Ito nga ang kaganapan kagabi. Pagkatapos nga namin kumain ni Maro ng hapuna, naisipan namin magpunta ng perya. Total, wala naman na kaming ginagawa. Malapit lang ito sa amin. Sa may lagpas ng palengke, papunta ng solidad. Dito sa bayan ng Santa Rosa, Nueva Ecija, Philippines. Nagtaka nga ako, may perya na. Inapagkatagal-tagal pa ng piyesta ng Santa Rosa. Sa August pa yun. Kaya lang hindi na masyado masaya ang piyesta ng Santa Rosa. E, paano tag ula Tapos wala na naghahanda. E paano kasi hindi na sila naglalagay ng banderita Dapat i-implement nila sa kada barangga na maglagay ng banderitas para makita ng mga tao na fiesta na. At maghanda sila. Kaya lang hindi maisip ni mga kapitan nyo. Ewan ka ba sa kanila? At saka inilipat kasi nila ang fiesta ng Ogos. Dati kasi katapusan ng March ang fiesta dito sa Santa Rosa. Naku, ewan ko sa kanila. Bahala kayo dyan. So na nga at pauwi na kami ni Maron at nadaan kami dito. Nang masubukan naman namin ang barbecuehan dito. Hindi na lang puro sa malapit sa amin para maiba na ma. At heto nga at nagpapaihaw na kami. Si Maron ay mukhang nagmamaktol nga dyan. Eh paano eh parang ayaw pa niyang umuwi? E wala pa namang kabuhay-buhay do Nakakaloka. <laughs> Sabi ko nga sa kanya, bumalik na lang kami sa ibang araw pag marami ng tao at kapag marami na din masasakyan. Kaya lang napakadami pa kasing sarado at hindi pa nila nagkakabi at saka wala ka pang mabili do. Kaya nga nakakailip at nag-aya na nga akong umuwi. Babalik na lang kami next month do. sa bagay malapit na yon. <laughs> So, ayun nga at naglalagay na si Manong ng suka. Mukhang masarap ang kanilang suka. At heto nga at pauwi na kami ni Maron at naglalakad na kami. Malapit na naman sa amin to. At hindi naman kalayuan. At dito lang naman ito sa may palengke. Kaya malapit lang. O, di ba napakadilim dyan? O, di ba napagkaganda-ganda ng kuha ng camera ng cellphone ko? Kahit napakadilim, maliwanag pa din. Charot! <laughs> So, hayan nga at malapit na kami at nandito na kami sa crossing. At dadaan nga daw kami sa South Star Drugstore at bibili ng maiinom ng mga anak ko. Sabi ko nga sa kanya, nilalamag tubig ano. <laughs> Nako, hindi naman papayag to. So, ayan na nga, Tapasok na kami sa loob ng store. Alam nyo na ako saan gawin yan Sa kanyang paboritong iniinom. Ewan ko pa ba sa bata na ito, napakahilig sa maasim. Napakahilig pa sa mangga. Meron pa nga ako santol sa ref, kaya lang ayaw niya. E, napakatabis kaya nung santol, bangkok kaya yun. Bigay ng pasyente ko. So, ayan nga, at magbabayad na kami. Mabuti nga lang at iyon lang ang kinuha niya. Akala ko may iba pang kukunin. Bagay, meron na kami ihaw-ihaw ni merienda. Akala ko pa So ayun nga, nakabili na kami at pauwi na kami ng bahay. Napakadilim nga sa gawin na yan. Iparin eh, na pundi yung ilaw namin dyan. Ewan ko ba, lagi na pupundi yung ilaw. nag short ata. Kaya kailangan bilan ulit ng bago. So ayan na nga, at nandito na kami sa bahay. eto nga pala yung binili ko. Grabe na pagkasarap-sarap ka na kanilang suka. Trickman ko nga kanina. Bago kami kumain. Umorder nga ako ng balingit, isaw, at, at barbecue para kay Maro. At hen nga at kumakain na kami dalawa na pagkasarap-sarap nga. Iba yung lasa, ibang iba, charot. Napakasarap ng kanilang balingit, simple ang lasa. At yung suka nila, manamis na me. Tapos yung isaw nila malinis sa pagkakagawa. Walang mapain. So ayan nga, pagkagising ko kaya ng umaga, abay may nagchat sa akin pasyente ko. At puntahan ko nga daw siya. Siyempre, tabog ng tungkulin. Kahit na day off ko ngayong araw na ito, raratsyada pa rin kami ng anak ko. Tuloy, para malibang na rin ang anak ko. Tula naman na kami gagawin ngayon, kundi tumunga nga lang. <laughs> Magandang magandang araw po sa ating lahat. Nawa po ay lagi tayong papatnubayan na ating Panginoong Diyos. dasal at huwag na huwag natin kakalimutan magpasalamat sa Kanya sa mga blessings na ibinibigay niya sa atin. So ayun na nga at na kami sa pasyente ko. Minsan eh sinasama ko nga ang anak ko para nakikita niya ang aking trabaho. So ayun na nga at na kami at nakasakay kami sa kolong-kolong. Napaka-press ko nga at napakasarap sumakay so dyan. O shout out sa iyo ate. Alam ko na nanonood ko ng vlog ko. O kahit nakatalikod ka na extra ka <laughs> at heto nga at nakasakay na kami ng jeep. Pagkatapos ko nga ihatid ang anak ko sa bahay, pupunta naman ako dito para bumili ng gamit ko dito sa DIY. At malapit na nga maubos ang tape ko, ginagamit ko ito sa pasyente ko. So ayan nga at magbabayad na ako. Nakakaloka naman dito sa DIY. Kapag linggo nga daw, wala daw supot ang bibilin mo. So bibitbitin mo daw sa kamay ka, man. Eh paano na kapag madami? Nakakaloka. Huwag na kayo mamimili dyan kapag linggo, charot. <laughs> At kaya na nga, na ako sa palengke para bumili ng ulam ni Maro. Minudo nga daw ang gusto niya ngayon. Pagkatapos, magbabayad na ako ng kuryente dito sa Cebuana. O oh, di ba mataas pa rin ang aking na ha? Nakakaloka. Bumaba naman siya ng konti. Pero mataas pa din. Paano ba magtipid ng kuryente ngayon? So, na nga at pauwi na ako ng bahay. pagkainit init init nakalimutan ko magdala ng payo. Tapos, pumunta mo na ako rito para bumili ng sako. E, eh, para yung napakadami ko ng basura. Punong-puno na yung mga basurahan ko. pagdating ko nga ng bahay, abang, anak ko, busy busy sa panonood ng TV. At igagaya ko na nga din ang iluluto ko. At heto na nga at naigaya ko na ang ambalaya. At nakagayak na rin ang kamati, sibuyas at bawang. At syempre, hindi mawawala ang jitlog. <laughs> At syempre, hindi mo awala ang giniling. So, ayan na nga at nagigisa na ako ng bawang, sibuyas, at ang kamatis. Piyot-piyot ng konti at inilagay ko na ang giniling. Lalagyan ko na rin ang pampalasa. Pagkatapos niyan, ilalagay ko na rin ang ampalaya. Huwag na huwag hahaluin at papain. Pagkatapos takpan nyo na hanggang maluto. At nung maluto na ang ampalaya, nilagay ko na ang itlo Saka mo lang siya hahaluin ng bonggang bongga. Mekos meku, paniguradong walang pait. So ayan na nga at nakaluto na ako ng ampalaya con carne charo. <laughs> Trick ban ko nga siya ang sarap walang pait. At ayan ang ulam ni Maro. Ang tortang giniling na request niya. Kain tayo. Ay, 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 ito no, ay, ito.

Maraming maraming marami salamat po sa lahat ng sumusuporta sa amin. Gusto ko ba rin gusto ko ba sapa. I love you all and I thank you. <laughs> Try niyo magluto ko. Kung yung N para hindi pumait. Kung yun ang sikreto. <laughs>